Ah, patsa, patsa, ha, aha, aha. Mukaon na ta kay gutom na. So guys, naa ko diri sa America. Alright, welcome back sa channel. So karon, no, pangadto nako sa America. And mao ni siya ang pinakalisod nga desisyon nako sa akong kinabuhi nga sa diin mongadto nako, guys, sa America. Charot lang, og karon nagsakay nako sa barko, guys, kay wa man ko nagsakay sa eroplano. So ang atong desisyon karon, molarga na ta og ato nang biyaan ang Pilipinas. Goodbye, mahal kong bansang Pilipinas. Hindi kita makakalimutan. Ay, charot lang, kadrama ba? So guys, karon na nako diri, guys, sa Legazpi City, Albay. Ayan, para po sa oath-taking ceremony po namon. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, sa tanan po nato ng mga supporters. Ayan, so my supporters po sa akong college journey. Ayan, so kauban ako karon, no? Ang mga gwapa, si Ma'am Margie Rose o si Ma'am Princess Enfornon de la Puente. Arya po sa Legazpi City para po sa oath-taking ceremony. So karon, mangita sa mi og kaon, no? Kay gigutom na mi kaayo gikan pa sa biyahe. Kaya ang among kaunon, agoy, dire na lang sad mi, no? Ayan, sa Crispy King, ayan, sa Kalam. Alright guys, shout out diay, guys, no, sa amo ang gistihan diri, ano, ang 30 Stories in Hotel diri po sa Legazpi City. Ayan, so nindot siya kaayo. Thank you so much po sa management diri, approachable kaayo. Ayan, so welcome mong tanan kung mga mo sa Legazpi nga mo sa 30 Stories Inn. So karon maligo na ta. Ayan, kay magdaydali na ta kay Diyos ko, wag ba itay hapit katulog. Ayan, so oath-taking ceremony na today. Og karon naabot na ta dire, guys, sa Old Astrodome diri po sa Albay. Ayan, daghan kaayong salamat. Ayan, so grabe, no? Wala jud ta nag-expect, no, sa diin makapasar ta, guys, first take na to. Ayan, so salamat kaayo. Ayan, salamat kaayo sa pag-answer prayers sa atong mga pag-ampo. Thank you, Lord. So thank you so much sa Ma'am Montane. Ayan, so kauban nako sila karon, no? Ayan, so enjoy, enjoy ang self, pero manguli na mi unya kay lisod kaayo ang mga sakyanan diri, guys, punuan kay basig di mi kauli. Agoy, takasan ni jud mi diri sa stayhan. Ayan, so alright, nara guys, we are all a licensed professional teacher official na kita, guys, na LPT. Ayan, sa daghan kaayong salamat. Ayan, sa iyong tanan og di ta mo mausa-usa. Alright, ayan, so I love you all, guys. Ayan, so muna akong mga gwapa nga kauban dira sa oath-taking ceremony. Ayan, so enjoy, enjoy, and once again, congratulations sa ato na mga tanan. So sa mga wala pa ka kapasar, paniguro lang mo. Og sa mga gusto pa mo exam, ayan, go, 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 laban lang sa life, mga person.
So goodbye and thank you so much. Ayan, ala guys, wag gid mi ka laag, wag gid mi ka picture picture there, guys, sa Vulcan Mayon. Ayan, so but okay lang pohon. Goodbye sis Emily Gaspi, wa mi kasuroy diha kay wa na mi kwarta jo. Pamasahe na lang mong giisip, guys, pagpauli wa na mi kasuroy-suroy. Ang uban nakalaglag, sana oil. Sana oil na lang dyan, no? So karon guys, ayan, naka-wait, wait, wait nami guys sa barko. Ayan na nami sa Pilar. Naghulat-hulat sad mi, no, naghulat-hulat kay wa pa nagbiyahe. Ayan, so alright, taw-taw, ready na. Og karon mosakay na ta kay ready na ang sakyanan biskang dili pa siya ready. Charot lang. Naunsa ba? No? So si Ma'am Princess nagdali-dali kayo, naunsa man na siya oy. Naunsa man ning bayhana, wa man siya gigukod og iro. Alright, by the way guys, salamat kayo sa inyong panood sa atong videos, no. Pasensya na og nabacklog niya atong video. Karon lang ni nato na ayan at karon nato na edit, charot lang, naunsa baka kapoy jud kaayo sa biyahe nga ning kinabuhia. No, so grabing tugnaw og salamat kay maayo kayong panahon. Agoy, sitting pretty akong mga kauban. Ayan, so mag picture picture, video video punta pa nagsa para na pud tay kanaang kuan ba, kanaang memories. Ah, charot, memories, ah, diba? Shout out kay Kalangga, eh, langga, sana all my langga. Hello, shout out sa ating tanan. Ayan, once again, congratulations. Ayan, so before 2025, ayan, na-achieve nato atong goal nga licensed professional teacher na ta. Ayan, so daghan kaayong salamat sa inyo tanan. Also, shout out to Engineer Attico Erihosa. Ay, daghan kayong salamat ila Sir Analex, Sir Joseph, Sir Jade, Sir Phil J. Ayan, salamat kaayo. Ayan, very, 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 very thankful ko kayo sa inyo na tanan. Ayan, so alright, nakauli na ta. Ayan, good morning sa inyo tanan. Ayan. Oo, paibog ba? Paibog. O, charot lang. No, so, mo ni sa tong pins gaya, mo na to ning to dito sa Legazpi, no? So, ayan, hello sa inyo sa tanan. Daghan kayo sa atong mga small business supporters, sa YouTube supporters, sa ministry. Ayan, so, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ayan. So, ako ipakilala sa iyo guys, si Father, musayaw man ni Father. So, mo ni si Father, guys. Toots, toots, toots. Tibu, tibu, tibuts. Habuts po. So, happy, happy si Father, guys. So, nagsayaw-sayaw ming duha. So, pag-abot ako, naghimo kog simple nga backdrop for pictorial na diri, ano. Ayan, so marami kayo sa grabe lipid, grabe sayaw gid si Papa, oh. Kabalo mo na siya mga stepping, no?
Ah, di jud na masuno. Charot lang. Ayan. Nakulban jud may jud ko pag-exam, guys. Kay kabalo nag si Papa na dapat kausa lang ko mag-take kung di na magbalik-balik. Ho ho ho. Pero wa jud ko nag-isip ana, guys. Akong giisip di jud ko mobalik mag-exam. Ayan, so sa akong journey, guys, sa college, sa small business, sa HDC, ug sa uban pa. Ayan, so daghan kaayong salamat. Even sa small business journey, ayan, daghan kaayong salamat. Ayan, so now your Junjun S. Contapa is official licensed professional teacher. Ayan, so abangan na to, guys, atong sunod ng mga videos. Alright, hello, shoutout sa inyo tanan og karon. Ayan, mga untaog. Yes, suwaki, ayan. Ang yaman ng karagatan dito sa Masbate, suwaki, ayan. So, tudluan ta mo kung saan pagkaon sa suwaki, guys, no? Follow this channel, keep updated. Thank you so much.